What's up guys? Ah, tatawid tayo. Yan, dito tayo sa square. Yan, square. Square. Square tayo. Punta tayo dun sa dulo. Lakad lang tayo guys. Papunta Banawe. At Banawe doon sa ano, Rizal Avenue. Yan, punta tayo doon guys. Banawe Street, dulo. Doon ako sasakay papuntang Fifth Avenue. Ganda dito guys. Oh. Manresa Retreat House. Yan. Dito ako dati naka-duty banda. Manresa, likod nito. nineteen, ah, mga two thousand. Dito ako naka-duty. Dahil ano, bulaklak, bougainvillea. Sausaw. Yan. Layo pa. Mauban. Doon ako naka-duty dati oh. Yung area na yun, yung guard house. Yun. Yan, doon ako naka-duty dati. Puro squatter pa to dito eh. two thousand, oh, mga year two thousand. Mainit. Init guys. Yan. Dito tayo sa dulo.
Hindi ako galing guys. Pupunta ako doon naman. Hmm. Oh. Dito tayo. Oh. Nakarating ako dito. Ayan, ito guys oh. Ganda oh. Yan. Diyan. Yan. Nakarating ako dito ah. Ayun, stoplight sa dulo. Yahoo! Yan. Tayo sa stoplight. Nako, let's go na. Let's go na guys. Ay, pwede pa tayo dito. Pwede pa tayo guys. Kabol. Ah! Yan. Kabila. Sakay tayo. Walang ano oh. Ah, dito sa Sergeant Rivera, yan oh. Stoplight. Stoplight na tayo guys. Mag-aabang tayo ng jeep o kaya ano, minibus.